Good afternoon. Magandang hapon. Eto, may kailangan kong pitasin yung okra. Pero nakita ko sobrang dami <laughs> ng aking sili. So, eto, pinipik ko na yung mga hina-harvest. Ayan na siya. Ang dami na. <laughs> Ito yung okrang nakuha ko. Baka tumigas. So, kinuha ko na. Tapos, ayan ang nakuha kong sili. Marami pa dito. Marami pa siya. Pero, iiwan ko na sa amin. Kasi ito mga napitas ko, ano, ibibigay ko sa kapitbahay. At wala pa ako naibigay sa kanilang sili ngayong taon na to. So, sila ang aking suki na mahilig kumain ng sili. Oops, ay, hulog. Meron pa pala ako naiwan. Malalaki. Hindi lang ito, doon pa ako, namitas din ako sa kabilang, sa loob ng ano, ng vegetable garden ko. So, magtitira na lang ako para sa amin. Yung mga pwede pang lumaki, iiwanan ko muna para sa amin naman. Ngayon, itong bago kong pitas, dun muna sa kapitbahay. Payat ito. Marami pa dyan. Antayin natin lumaki pa. Dito pa yung iba eh. At saka yung aking pakwan, binigay ko na sa aking anak. Yung isa, mukhang hindi na siya lalaki eh. Kaya binigay ko na. Yung isa naman, kasing laki din ng binigay ko, eh, nabulok at kinakain pala ng, kinakain ng ano, ng bee. They stay there, dinudut-dut nila, nabulok. Nabutas kasi ito pa yung sili. Oh. Dito yung may mga kulay. Kinuha ko na rin konting pula. Pero antayin ko siyang maging pula ng todo para ready na. Pwede rin naman pitasin para mamula. Kaya lang antayin na natin pumula dito sa puno.
Ito pa yung mga sili. Nakukuha pati dahon. Pwede na ba ito? Sa akin na lang yan. Meron pa dito. Ayan pa. Oh. Marami pa naman matitira sa akin. Malapit na mag-fall. At ayan o, na ano na yung dahon ng mga puno. Mag-iba na kulay niya mga yan. At babagsakan na magdudumi. Yung aking talong, antayin ko na lang lahat, lahat lumaki in maybe 2 weeks. Lumaki na rin sila eh. So, ito pa ang aking mga sili na iintayin para sa amin. Pero ito malaki na rin to ah. Madami na rin yan. Kasi sila nginunguya <laughs> lang nila yan. Ako nilalagay ko sa ulam. Sa sinigang. Ito ba pwede na? May okra pa natira. Bukas niya, hayaan mo siyang lumaki pa. Ang aking sitaw, may marain na namang lumalaki ang sitaw. Ito, itinaas ko. Nakasayad sa lupa. Ito ba't nakapulupot? Napuluputan ng bagong tumuusbong na branch. Ito, maliit pa. Ayan. Ang dami rin palang sitaw. Pwede maggisang sitaw. Pang sinigang, ginisa, pakbet, pwede rin siya. Kaya lang wala ako ngayon kalabasa. Kinain lahat ng mga <laughs> squirrel. Tignan natin ang ampalaya. Ayan, nakaupo ako dyan. Habang namimitas, nakaupo ako. Tignan natin yung ampalaya. Kunin ko na rin kaya yung mga kamatis na mahihinog na. Lumalaki naman yung ampalaya. Hindi ako nagdilig ngayon dahil lumabas kami. <laughs> Marami kaming pinuntahan. And then, kumain pala kami sa labas. Sa Joses.
Pork back ribs ang aming kinain. Kukunin ko na to. Pag nahinog, eh, makuha pa ng squirrel. Dito may hinog na ako nakita eh. Kunin ko na rin yung isa dito sa loob. Yung namumula, kinukuha ko na. Sa loob na ng bahay siya. Mahinog ng todo. Ito pwedeng maggisa ng repolyo. Ito pa may hinog na. Kuha pa tayo dito. Yan pa oh. Pero hinog na ba? Hindi pa. Ang ampalaya na ubos, pinamigay ko na sa anak ko. Pinadala ko sa anak ko yung ampalaya. Yung mga mataba-taba na. Ang talong, hindi pa ako ready magluto. Diyan muna kayo sa puno nyo. Ito, may hinog na pero maliit. Kunin ko na siya. Pag nagsalad kami, tsaka kukunin yung cucumber na isa doon, may nakikita ako. Dalawa pala. Dito sa loob nitong <laughs> anong to. Yun, may kamatis. May siling pula na, oh. Pulang-pula. Ang haba. Eh, kukunin ko din tong mga natitirang cherry tomato. Sayang. Malapit na silang mamatay. Pulang-pula na sila. Ayan.
So, dito na lang. At pinakita ko lang ang aking pag-harvest ng sili at saka peas. Ayan ang aking harvest ngayon. Pero yung cherry tomatoes, hindi ko na binivideo. Ayan, ang dami pa. Ang dami pa dito. Yun, sa ilalim. Ito, papatayin ko na ito eh. Kaso inaantay ko lang itong gagamitin ko itong lupa na compost ko. Ilalagay ko sa gilid ng bahay. Itatanim ko ang garlic at onion. At saka yung iba matitira dito na para tumaas sila for next year. So, ayan, nakakatuwa ito. Alalang-alala ko dati na hindi sila <laughs> namumulaklak. Nung makita ko, tuwan-tuwa ako nung makakita ko ng isang bulaklak. Ngayon, ang dami ko na harvest. Diyan siya nakatanim sa container na malaki. See you next time. Bye-bye na. Abangan nyo ang pag-harvest ko ng potatoes or patatas. Bye!